من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu Allahu azza wa jalla fi kitabihil aziz, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ang papuri ay para kay Allah subhanahu wa ta'ala at nawa ang kapayapaan at biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gayon din sa kanyang pamilya at mga kasamahan. <clears throat> Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, o kayong mga mananampalataya, o kayong mga nanampalataya, katakutan ninyo si Allah subhanahu wa ta'ala at maging kapiling kayo ng mga matutuwid. Maging kapiling kayo ng mga makatotohanan. Ang mga scholars ay nagpapaliwanag sa aya na ito na bukod pa sa pag-uutos sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala na magkaroon tayo ng takwa sa Kanya, ay inuutusan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala na maging kapiling lamang ng mga makatotohanan. At sino ba ang pinakamakatotohanan sa mga Muslim liban pa sa yaong nagpapatupad ng kung anumang isinabatas ni Allah subhanahu wa ta'ala at ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? At sino ba ang pinakasinungaling sa umma na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam liban pa doon sa nagpapasinungaling sa mga ipinahayag ni Allah subhanahu wa ta'ala at ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mga kapatid sa pananampalataya, ngayon ay nasa buwan tayo ng Pebrero at dahil naririto tayo sa bansa ng mga hindi Muslim, ay hindi naiiwasan na tayo ay nadadampian ng mga gawaing mayroong paglabag kay Allah subhanahu wa ta'ala, lalong-lalo na ang gawain ng mga kuffar. At dalawa rito ang nagiging usap-usapan ngayon sa maraming mga lugar ng pag-aaral.
Ang usapin ukol sa araw ng mga puso at ang usapin ukol sa pagkakaroon ng mga kapistahan sa iba't ibang mga lugar dito sa Pilipinas. Unang-una, ukol sa araw ng mga puso, sinasabi ng mga scholars na anumang uri ng pagdiriwang liban pa sa dalawang Eid ay isang pagdiriwang na bid'a, ay pawang mga pagdiriwang na bid'a. Dahil tunay na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hindi nagdiwang ng iba pang mga araw liban pa sa dalawang ito. At hindi siya nagdiwang na kahit ano pang pagdiriwang, kahit ang mismong kaarawan niya. Kaya kung ipinagbabawal ang mga okasyon na may kinalaman sa Islam, na wala namang batayan sa Islam, ay higit na ipinagbabawal ang mga okasyon na wala naman talagang kinalaman sa Islam. Tulad ng pagdiriwang ng araw ng mga puso, na isang pagdiriwang na ginaya ng mga Kristiyano sa mga pagano, specifically sa mga Romano. Ang mga Romano na nakikilala natin sa pagsamba sa napakaraming mga Diyos. Ang mga Romano na siya ngayong ginagaya ng simbahang Katoliko, na ang lahat na lamang ng okasyon na meron ng simbahang Katoliko at ang kakristyanuhan sa pangkalahatan ay pawang mga ginaya nila sa mga okasyon ng mga paganong Romano. Ng simbahang Katoliko sa kagustuhan nila na dumami ang kanilang mga miyembro, ay ginaya nila ang okasyon ng mga pagano upang maengganyo nila ang mga pagano na sumali sa kanilang hanay. Ang araw ng mga puso na ipinangalan nila sa isa sa kanilang mga santo, si Saint Valentine, na isang pare. Kung titingnan pa lamang natin sa kasaysayan ng pagdiriwang na ito, ay nag-uugat kaagad ang okasyon na ito sa shirk. Mga kapatid sa pananampalataya, matakot kayo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala kung kayo ay mangangatwiran na ang araw ng mga puso ay araw ng pag-ibig. O kaya ay mangangatwiran ito ay inyong pagdiriwang hindi dahil sa shirk, kundi dahil sa pag-ibig. Mga kapatid sa pananampalataya, walang lugar ang pag-ibig sa Islam liban na lamang sa loob ng kasal.
At hindi ito matatagpuan sa mga okasyon at iba pang uri ng mga relasyon sa pagitan ng mga kalalakihan at mga kababaihan na siya namang itinuturo ng karimari-marim na okasyon na ito. Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha." Kabilang sa mga aya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ang paglikha niya mula sa inyo ng mga kababaihan upang inyong maging mga asawa, upang kayo ay makatagpo ng kapanatagan sa kanila. Nasa sinasabi na ito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na kabilang sa kanyang mga palatandaan, kabilang sa kanyang kapangyarihan, na siya ay lumikha ng kababaihan upang ating maging mga asawa. Na mariin na tinutukoy ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na walang maaring maging relasyon sa pagitan ng lalaki at babae liban na lamang sa pagiging mag-asawa. At sa sumunod na sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ja'ala bainakum mawaddah." At siya ay gumawa sa pagitan ninyo ng mawadda, ng pag-ibig, warahma, at habag. Inna fi dhalika laaya. At tunay na matatagpuan ninyo dito ang palatandaan liqawmi yatafakkarun, para sa nasyon na nag-iisip. Mga kapatid sa pananampalataya, sa sinabi na ito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay matatagpuan natin ang gabay na wala tayong iba pang hahangarin na gabay liban pa sa ang gabay ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayon sa pag-unawa ng naunang henerasyon ng mga Muslim. Nasa sinabi na ito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ang pangkalahatang pagbabawal sa iba pang mga uri ng pakikipagrelasyon sa pagitan ng lalaki o babae tulad ng pagiging magsyota, mag-girlfriend o boyfriend, pagiging mag-textmate, pagiging mag-phone pal, o pagiging fiancé. Kahit ano pang itawag nyo rito, walang maaaring mamagitang relasyon sa pagitan ng lalaki at ng babae liban pa sa kung ano ang itinakda, ang kasal, at ang iba pang bagay. Ano mang itawag pa dito ng mga tao, ano pang inventuhin nilang tawag sa relasyon na mamagitan sa lalaki at babae, ano pa mang ganda ang isipin nilang itatawag dito, ay tunay na ang lahat ng ito ay pinagbabawal.
Isa pang usapin na palasak sa panahon natin ngayon ay ang usapin ng mga kapistahan. At tunay na sa pagpasok ng bagong taon na ito sa Gregorian calendar ay pumasok din ang napakaraming mga kapistahan. Nauna nang naganap ang bagong taon at ang mga kapistahan ng Santo Niño. At sa ngayon ay isang usapin sa pagpasok ng summer, sa pagsisimula ng pamumulaklak ng mga halaman at ng mga tanim dito sa Pilipinas ay ang pagkakaroon ng mga okasyon at kabilang dito ang Panagbenga sa Baguio na naging usap-usapan ngayon. Sa pagkonsulta natin sa mga maalam ukol sa mga usapin na ito, ay nalaman natin na mga ganitong mga okasyon, bagaman wala silang kinalaman sa relihiyon, bagaman walang santo o walang Diyos-Diyosan na kinikilala sa kapistahan na ito ng mga bulaklak. Ayon sa sinasabi nga ng mga nagbuo ng ganitong okasyon, ay ipinagbawal pa rin ng mga scholars ayon sa fatwa ng Lujnatud Daima sa Saudi Arabia ang pagsali o pakikilahok ng mga Muslim sa ganito. Unang-unang sinabi nila, bagaman ito ay nahawig sa mga maharajan o mga festivals na walang kinalaman nga sa mga gawain panrelihiyon, maging ito man ay cultural presentation lang, dahil sa ang gawain na ito ay merong kinalaman sa pagsibol ng mga halaman o ng mga bulaklak, ay nahawig pa rin ito doon sa mga selebrasyon na meron ang mga hindi Muslim. Dahil ang mga kapistahan ay madalas ginagawa ng mga hindi Muslim bilang pasasalamat sa kanilang mga Diyos-Diyosan sa pagtubo ng kanilang mga pananim, sa pagtubo ng kanilang mga halaman. At dito inihahalin tulad ng mga scholars ang mga A'yaduz Zuhur na mga ito o ang mga kapistahan ng mga bulaklak at mga rosas na tulad na meron tayo dito sa Pilipinas. Kaya sa sinabi na ito ng mga scholars ay hindi tayo maaaring sumali o makilahok sa mga pagdiriwang nito at hindi tayo maaari na bumati sa mga hindi mananampalataya sa kanilang mga pagdiriwang na ito. At ito ang gabay ng mga maalam sa relihiyon nating ito, ang Islam, na marapat lamang na ating kukonsultahin palagi tuwing nang tayo ay merong hindi nauunawaan, dahil sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tanungin ninyo ang mga maalam kung kayo ay walang nalalaman. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.